Hello po mga kalaki, 2 PM na po tayo, nandito pa rin po tayo, nanginginig po tayo sa ginaw, napaka umuulan sa labas, grabe, bumabagyo dito sa Baguio. Eto po mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers po, umpisahan na po natin. Sa bansang Greece, 3137, Canada, 9625, Mexico, 1742, Australia, 7351, New Zealand, 0609, India, 7281, Philippines, 5473, Thailand, 7962, Taiwan, 7955, Malaysia, 1387, Dubai, 6268, Hong Kong, 9391, Singapore, 2136, China, 1093, Texas, 5751, Israel, 2267, Las Vegas, 9510, Alaska, 3132, Saudi, 4156, Japan, 8139, Italy, 1217, Germany, 4350, at Korea, 7381. Ayan, kompleto na po ang ating mga 4-digit lucky numbers. I-rumble nyo po at make sure po mga kalaki na aalagaan nyo yan ng 3 days bago natin palitan. At good luck po. Sana palarin kayo ngayong September.